Hello mga ka-vlog. Ito, tapos na tayo uminom ng Royal True Orange. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa mga bote. Itong Royal na ininom ko, bukod dito ay namumulot ako ng mga bote, yung mga tinatapon sa tabi-tabi. Araw-araw nakakapulot tayo nito. At ito ang mga naipon natin ngayong bote. Ito, bote na inipon natin mga ka-vlog. Lagay natin dito yung Royal. Iba-iba to, merong ganito, Magnolia, merong RC, may Mountain Dew, may San Miguel Beer Light, at may Cobra. Lahat yan, napulot ko lang. Liban dito sa ininom ko ngayong araw na to. Ito, galing sa tindahan to ng kapatid ko. Pero ibebenta ko na rin. Sama ko na siya. Yan, ang target natin ay makaipon ng 1 milyong pirasong bote. Para pag binenta kasi natin tong bote na to, ang presyo niyan ay piso lang. Piso ang presyo ng, kukuha tayo ng piso dito sa bag natin. Ito mga ka-vlog, kukuha tayo ng piso. Yan ang halaga. Piso ang halaga ng isang bote. Kaya kung makakaisang milyong bote tayo, magkakaroon tayo ng 1 milyong piso. 2023 ko lang sinimulan to na 2023, last year. Bali, August na ngayon, 1 year and almost 8 month na or 7 month ang dumaraan. Ito na naipon natin nung mapapalit na maibenta ko yung mga bote. Ayan mga ka-vlog. Ito 7,000. Itong nasa black 10,000. Itong nasa pula 10,000. Itong nasa puti 10,000. Itong nasa pula 10,000. At itong nasa itim 10,000. 10, 20, 30, 40, 50, 7, 57,000. Kasi ito, yan o, may nakapatong pa sa ilalim.
Kaya lang dito walang patong. Pero lahat yan may patong. Kaya dalawang patong yan. 2, 4, 6. Anim na pita to. Puro 20 pesos yan. Yan o. 10 piraso. 200 pesos ang isang bundle na ganito. 10 pirasong 20. Like, share, and follow nyo lang mga ka-vlog. Saka tulungan nyo ako kung anong negosyo pwede kong gawin dito. Para hindi maka isang milyong bote agad ako. Nenegosyo na natin to. Suggest lang kayo kung anong negosyo pwede dito sa 57,000 ko. Thank you mga ka-vlog. Thank you.